Papaano kaya ito iha-handle ni President Marcos?
Oh.
Ang dami kasing moving parts dito 'no? Yung presidente yung nagpasabog nitong issue na ito, siya yung nag-provide ng impetus, 'di ba, dun sa sa kanyang, ah, State of the Nation Address.
Mahiya ka naman.
Necessarily ha?
Hmm. Mahiya naman kayo.
Correct. Eh, necessarily tatamaan diyan si Speaker tsaka si Zaldy Co at siguro ilan o maraming mga kaalyado niya.
Mm. Hindi naman.
Ngayon ngayon eto naman ine-exploit ng mga Duterte na dati niyang kasama sa UniTeam.
Ah. Oh.
Kaya makikita natin naratibo ngayon nakatutok kay Zaldy Co at saka kay, ah, Speaker Martin.
Mm.
Hindi ko sinasabing walang alam yung mga 'yan 'no, hindi ko sila ino ine-exonerate.
Hmm.
Pero dapat may mga sagutin sila dun sa mga mahalagang katanungan.
Mm.
Pero yun nga saan ka lalagay kung ikaw yung presidente?
Mhm.
Anong tingin mo roon, Senator?
Mm. Well, ah, kinakailangan mo ng mga adviser na sophisticated. 'No?
Like Ronald Llamas, gano'n ba yun?
Sabi nga nung sabi nga nung isang, ah, obispo, "You don't throw the baby with the bathwater." Yung classic na gano'n, 'no? Ah, may krisis, gagamitin mo yung krisis para sa iyong interest. Gagamitin mo yung krisis, 'no, para ma-wipe off the slate yung mga kalaban mo, pero ikaw ang papalit, 'di ba? Gano'n 'yan, eh, 'no?
Hmm.
A crisis is an opportunity, eh, 'di ba? Ang problema, para sa mga o ibang mga mga oportunista, ibang may vested interest, talagang ima-maximize yan para sa kanila, 'di ba? Katulad nitong mga D D S na pupunta sa September twenty-one rally sa Luneta, 'di ba? At uudyukin yung tao na mag-alsa, 'no? Dahil nga massive ang corruption.
Mm.
No? Massive ang corruption. Kaya tama ka, maraming moving parts, kaya dapat hindi tayo maligaw, eh. Halimbawa, huwag natin kalimutan, maglalabas na ng, ah, sagot yung Supreme Court doon sa motion for reconsideration, doon sa kanilang dismissal ng impeachment. No, ang ganda ng motion for reconsideration ni Solgen. Very surgical, very empathic, no? At, ah, ah, kwan, very compelling. Pero i-reject pa rin yan. Halos sigurado ko. At lalabas na yan soon.
Okey.
No? Huwag natin kalimutan yon. Isa pang laban yon. Di ba?
Hmm.
Kailangan kung talagang gagawin nila yan, dalhin natin yung impeachment sa kalsada. A people's impeachment, a people's tribunal. Huwag natin kalimutan, yung mga Chinese, gagawin geo-reserve nila ang Scarborough. Baka makalimutan natin, may ganun pang laban, ha? At itong mga Chinese na ito ay kakampi ang mga Duterte. Di ba? <laughs> Baka makalimutan natin eh. No? Baka makalimutan natin. Huwag natin kalimutan na may I C C pa.
Oo.
Na nagkakaroon na ng, uh, kwan, amnesia yung presidente, hindi na makasagot. No? Nakakalimutan na yung kanyang, uh, mass murder. No? Nakakalimutan na. So gusto nang palayain. Huwag natin kalimutan yon, di ba? Yung track na yon.
Hmm.
No? So, huwag natin kalimutan itong nangyayari, pwedeng mangyari sa Quadcom. Na last year, idinikit yung mga Duterte sa Pogo tsaka sa mga drug lords. Sisimulan nila uli ngayon yung Quadcom. Huwag natin kalimutan yon, di ba? Mahalaga itong anti-corruption. Tingin ko ito yung pinakamahalaga ngayon. Pero huwag natin kalimutan, magkakaugnay-ugnay yan. Di ba?
Iyon 'no.
Magkakaugnay yan. No? Ah.
Ganun pala yun. Senator, pwede ba magdagdag lang 'no, para lang malinaw din sa ating mga kababayan, para hindi tayo basta-basta nabobola ng mga sobrang tatalinong mga D D S at yung mga D D S politicians.
Hmm.
'Di ba
Na jina-justify ang pagsisinungaling.
Oo, 'di ba ang ang linya nitong mga D D S, kondenahin ang corruption, pero nakasentro sa Marcos administration, hindi ba? Okey.
Hmm, mm, hmm.
Kaya crucial yung testimonya ng mga Discaya kung saan sinasabi nila twenty twenty-two onwards.
Yeah.
Conveniently, ini-skip yung twen twenty twenty-two.
<laughs> Ang galing. <laughs> Oo.
Kasi 'pag talagang nag-stick yung mga Discaya dun sa naratibo na yun, yun ang magagamit ng mga D D S o talagang corrupt itong administrasyon na ito.
Mm. Tama.
Conveniently makakalimutan o mapapalusot yung corruption naman sa panahon ng Duterte pagdating sa flood control.
Hmm.
Kaya ganun po kaimportante yung mga debate diyan sa Senado. Yun lang po, paalala ko lang po sa mga kababayan natin na baka mauto nitong mga matatalinong D D S.
Kaya tama, ah, kaya gusto ko siyang iugnay doon sa sinabi ni Ambassador of Jesus Christ. Yung sinabi ni Senator Alan Peter na, ah, lahat naman tayo ay nandaraya, nagnanakaw, no? Nagsisinungaling. Hindi lang niya sinasabi yung pumapatay. Dahil nasa, nasa kwan siya noon eh.
Mm.
Siya yung defender ng Tokhang eh, kung maalala mo. Di ba?
Tama, siya yun.
Ang ginagawa niya ay nino-normalize niya ito eh. No? Patuloy niyang nino-normalize at gina-, gusto niyang maging institutional. At pa-, pag sa pag-normalize niyan, kasama diyan yung, hindi, pwede naman tayong patawarin. No? Pwede naman tayong patawarin. Kahit gawin natin yan. Wa-, hindi ko eh, walang reckoning, walang parusa. No?
Oo, hustisya.
Patawad ka agad eh. Patawad ka agad. Yun yung kanyang framework ng normalization. Kaya hindi siya basta-bastang statement eh. No?
Oo.
Sa likod niya is yung paborito kong salita, a framework. No? Sa likod niyan. No? At yun yung ginawa nila nung siya ay Secretary of Foreign Affairs. Yun yung ginawa niya nung dinepensahan niya yung Tokhang sa United Nations. Diyos ko po naman, nakakahiya, di ba? <laughs> Nakakahiya.
Mm.
Dinidepensahan mo yung crimes against humanity sa United Nations, di ba? Anong klase yun?
Mm.
Tapos ngayon, eh, nagyayabang ka pa bilang Ambassador of Jesus Christ, bilang isang magaling na leader ng, ah, Senate minority. Ano ba naman yan? Ano ba naman yan? No? Dapat talaga hindi lang ikondena yan eh. No? Dapat talaga iukit ang kanyang pangalan.
Sa pader ng kasaysayan.
Makakatulong ba o hindi o baka mas makakasama pa na nakaupo si Speaker
Hmm.
na pinsan ng pangulo habang sinasagawa ng pangulo itong kampanyang ito laban sa corruption?
Yun nga, yun yung, uh, kwan eh. Yun yung uh, delicate balancing act niya.
Or dilemma.
Oo, or dilemma. Dahil kinakailangan niyang dalhin sa logical conclusion itong sinimulan niya na anti-corruption, mahiya naman kayo. No?
Mm.
Kaya kailangan niya dalhin. Ang dami na eh, ang dami na nangyayari. No? Ang dami na nangyayari, di ba? Uh, coming out of the woodwork eh. Itong mga kwan na ito eh, itong mga issues na ito eh, itong uh, corrupt practices na ito eh, no? At lahat tinatamaan. Lahat tinatamaan eh. Pero at the same time, ayaw niya itong pakinabangan nung kanyang mortal na kaaway. Na malinaw naman sinabi na ipapa-impeach siya bago matapos yung kanyang termino.
Okey.
At kung ma-impeach siya at mag-succeed, sigurado na siya sa twenty twenty-eight. one hundred percent.
Oo.
Incumbent president ka, a few months bago nung kwan, nung, uh, nung uh, election, sigurado ka na. Kaya ma- hindi naman ganun uh, mahirap suriin yung kanilang strategy eh. Pero, ayun nga, dahil sinimulan mo ito, uh, ang gagawin mo ba rito, targeted lang or sweeping? Dahil the, the institutional corruption is so, so widespread, kinakailangan mo mag-sweeping. Pero pag nag-sweeping ka, mauubos yung political base mo. No? At uh, kung mag-sweeping ka, hindi mo pa sigurado kung sino ipapalit. Eh, kaya dyan pumapasok yung mga putschis, yung mga, mga mutineers, yung mga coup plotters, yung mga, dahil nakikita nila, hindi to kayang ibalanse. No? Naghihintay sila on the wings ng isang trigger, no? Para pumasok.